Bakit disappointed ng tao sa serbisyo ng gobyerno? Hindi rin kasi nila nakikita yung ginagawa ng Pangulo. And the President said, inamin niya dito na mas inuna nila yung big project, yung mga malalaking projects ng gobyerno na mapepending. Kaso nga lang, it takes years in the making.
Ang problema sa malalaking proyekto, di ba, transportation, matagal talaga yan.
Medyo matagal eh. Opo.
Eh, isipin mo, yung subway, huhukayin mo yung para makadaan yun. Matagal yun, matatapos yan. Tapos na ako, matagal na akong tapos.
Opo.
Pero sabi ko, kailangan magagawa natin ito.
Well, I believe, masaya naman ako mga kababayan ko na kahit yung presidente natin ay marunong umako ng kanyang mga pagkukulang. Unlike kay Duterte na pinagtatakpan pa ng mga magugulang. Alam mo, isa sa mga pasakit sa gobyerno yan, yung subway, inutangan ni Duterte ng pagkalaki-laking pera yan para maumpisahan niyang pagbubutas ng tunnel boring. Because yung pondo na inutang ni Duterte na trilyong piso, hindi na maipaliwanag kung nasaan. Ayun ang pinakamasakit dito mga kababayan ko.